Ipinagdiwang dito sa Bataan ng mga guro, punong guro, supervisors at superintendents mula sa iba't ibang panig ng Region three ang World Teachers' Day na pinangasiwaan ng Department of Education sa pangunguna ni Regional Director Doctor Ronnie Mallari.
I hope with our simple celebration of World Teachers' Day now, its objective mainly is to make you happy. And by making you happy is to keep you informed and keep you valued. Because teachers are born for humanity.
Dumalo rin ang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia na nagbigay ng kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga guro sa kanilang di matatawarang sakripisyo para itaas pa ang kalidad ng edukasyon dito sa Bataan.
Uh, kayo po yung nagiging uh, pinagmumulan ng kahusayan, ng karunungan ng ating pong mga kabataan. Sabi nga nila, yung uh, di, pagiging pag-asa ng bayan ng mga kabataan, pero bago po sila, bago po ang ating mga kabataan, siyempre ang teachers, ang ating pong malinaw na malinaw na pag-asa ng bayan. Kaya mula po sa ating local government units dito po sa region, pinapasalamatan po namin kayo sa napakarami pong sakripisyo na ginagawa ninyo araw-araw.
Bahagi ng programa ay isang talk show, mini-concert, Zumba Dance Fest, Mister and Miss World Teachers Day twenty twenty-five at iba pang gawain para pasiglahin ang selebrasyon. Upang mas lalong paigtingin ang laban kontra illegal recruitment at human trafficking, isang kasunduan ang nilagdaan na naglalayong pagtibayin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng pamahalaan at mga kinauukulang ahensya para sa kapakanan at proteksyon ng mga Bataenyong O F Ws at kanilang mga pamilya. Ang nasabing kasunduan o Memorandum of Agreement ay nilagdaan ni Gov Joet Garcia kasama ang mga kinatawan mula sa bawat unit pamahalaang lokal ng Bataan, Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Department of Labor and Employment at Technical Education and Skills Development Authority.
Natutuwa po ako na sabi ni R D kanina, second sa Region three after Pampanga. Ito pong province-wide na M O A po natin. Kaya salamat sa lahat ng ating mga local government uh, chief executives, sa lahat po ng kanila pong mga representatives na nandito para makiisa dito sa Convergence M O A. So,
Matapos ang paglagda ay nagpamahagi naman ang nasabing mga ahensya ng tulong pinansyal na agarang kalinga at saklolo sa mga O F Ws na nangangailangan ng fund assistance o aksyon.
para sa mga O F Ws at kanilang pamilya na naapektuhan ng pagbaha dulot ng mga nagdaang bagyo.
Sa lahat po, sana po sa uh, tulong ng D M W at lahat po ng mga ahensya kahit papano ay maka, maka, matawid na ho natin yung ating pong mga pamilya at iba't iba pong mga pagsubok sa buhay. Nandito lang po ang inyong uh, pamahalaang panlalawigan, ang ating mga munisipyo at City of Balanga para po umagapay sa bawat isa.
Iba't ibang pagkain na espesyalidad mula sa mga bansang Asya at mga palaro ang itinampok ng mga kooperatiba sa Bataan People's Center noong ikatlong araw ng Oktubre kaugnay ng pagdiriwang ng Cooperative Month. Sa pangangasiwa ng Provincial Cooperative Enterprise Development Office at Bataan Cooperative Development Council, ginanap ang International Cuisines, Flavor of the World, Spirit of Bayanihan at Cooperative Amazing Race kung saan nakilahok ang mga miyembro ng kooperatiba sa bawat bayan ng lalawigan.
Sana po ipagpatuloy dahil alam po naman natin napakalaking bagay po ang maibibigay ng co-op sa pag-unlad ng ating mga mamamayan ng Mariveles. Maraming maraming salamat po. Thank you very much.
Sa seremonya ng pagtataas ng bandila ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan na ginanap noong ika-anim ng Oktubre sa Bataan People's Center, kinilala ang mga natatanging lingkod bayan at Bataeño na nagkamit ng parangal o pagkilala sa kani-kanilang larangan. Kabilang dito si Vice Governor Chris Garcia na nanumpa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos bilang bagong halal na Pangulo ng League of Vice Governors of the Philippines. Inihalal naman ang kanyang mga kapwa board members mula sa Gitnang Luzon bilang Regional Secretary General of the Provincial Board Members League of the Philippines, Region three, si Bukal Popoy del Rosario, samantalang itinalagang Legal Counsel for Luzon si Bukal Jomar Gaza. Ilang kawani naman ng P G B ang kinilala sa kanilang nakamit na tagumpay sa kanilang propesyon, tulad nila O I C Provincial Tourism Officer Danica Lolita Tigas na nagtapos ng Doctor of Philosophy in International Tourism Management, Provincial Planning and Development Coordinator Architect Mac Jefferson M. Valerio na pumasa sa Environmental Planner Licensure Examination, Binibining Jasmine Ocampo ng Provincial Human Resources and Management Office at Binibining Rain Andrea Sabin ng Scholar ng Bataan Program na parehong pumasa sa Psychometrician Licensure Examination. Samantala, nagpaabot rin ng pagbati kay America's Got Talent twentieth Season Grand Winner, Jessica Sanchez, isang kababayan nating lahing Samalenyo na kinatawan ng kanyang lolo na si Ginoong Eduardo Medina Bugay.